Good morning!
Ma.
Maaga kaming gumising ngayon kasi ngayong araw pupunta kami sa Catmon para kukunin yung order kong suka.
Yung wala na
Pure suka sa lubi at uling. Kasi akong stock sa store kaya kailangan na namin kunin doon.
sa
Catmon ako kukuha ng suka at uling kasi aside sa mura lang, nakakasiguro pa akong legit at talagang pure na suka sa lubi na walang halong kemikal.
kapatid.
Kapatid lang kasi ni Mama yung pinagbilhan ko doon kaya sure talaga. Anyway, nag-stop nga pala kami dito sa Sendos Carmen kasi bumili si Mama ng fried chicken para sa breakfast namin doon.
Hindi
Hindi ko nga pala nabanggit na birthday din ngayon ng pinsan namin doon na anak ni Nanay at ni Kuya Richard.
si
Charvy, 21 years old na siya ngayon.
ini
Invite kami ni Kuya para sa birthday ni Charvy, tapos ang sabi, lunch pa yung celebration.
kaya
Bumili na lang kami ng fried chicken para sa breakfast namin lahat doon.
sa
Sayo man gud minigikan para walay traffic.
so
So ayan, nandito na kami sa lugar nila Mama.
feel
Feel ko talaga yung pagtawid. Bitbit ko yung gift ko kay Charvy. Simple lang ito pero sana magustuhan niya.
and tapos
Doon na sila lahat sa loob. Tapos itong si Chai Chai naghahanap lang ng tamang parking for safety.
tapos
Tapos ito namang si Boss DJ, atat na atat na talagang maglaro.
pero
Bago yan, pinabless muna namin siya sa lahat ng tao nga dito. Saktong-sakto, pagdating namin, luto na pala itong spaghetti.
uy
Ang sarap. Tapos may biko na rin.
matin
Tagal na akong hindi nakakakain ito.
tapos
Tapos naluto na rin pala itong mga lamang loob ng manok plus itong binilihan naming fried chicken.
o
Diba? Perfect. Sulbad ang pamahaw.
talagang
Talagang gutom na gutom kami. Nagutom kami sa biyahe. Kami pa lang yung andito. Hindi pa kasi dumating yung mga bisita.
sa
Siguro mamaya andito na yun sila. Si nanay, yung kapatid ni mama, andun sa kusina, busy-busy sa pagluluto.
kami
Kami naman ay busy-busy sa pagkain.
pero
Pero mabait naman ang nanay naming iyan. Very understanding.
tin
Tinuring niya din niya kaming mga anak, mga pamangkin niya.
kaya
Thank you, nanay. Anyway, pagkatapos namin kumain, napagdesisyonan na pupunta muna kami sa dagat para mag-relax at magpahangin.
tapat
Lang kasi ang dagat sa bahay nila nanay, walking distance lang.
lang
Para makapunta kami sa Malaparaisong tabing dagat, dadaan muna kami sa mga pagsubok na ganito.
to kung
Diba, gano'n naman talaga yon. Gusto mo makuha ang sarap ng tagumpay, daan ka muna sa mahirap na pagsubok ng buhay.
dadaan
No, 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 no.
Ang saya-saya lang.
o
Pak, para lang walang nangyari. Feel na feel talaga ang pag-ikot-ikot.
pero
In fairness, ang ganda dito ha. Maganda pa rin hanggang ngayon.
maalala
Alala ko nung mga bata pa kami dito kami maliligo.
kasama
Ako mga kapatid at mga pinsan ko dito.
dito
Kami magtatakbuhan, magpiknik, mangunguha ng mga seafoods. Nakakamiss ang mga araw na yun.
anyway at
Anyway, hunasan yung dagat. Ito namang Boss DJ, gustong-gusto niya talaga pumunta dun sa tubig.
andun
Kasi yung mga pinsan niya naliligo.
go
Sinamahan ko na lang kaso ang init-init.
hindi
Pwedeng maligo siya, baka magka-sunburn.
sinamahan
Samahan ko na lang siya maglakad-lakad para hindi umiyak. Ang kulit talaga ng batang ito.
so
Ayan, kinarga ko na lang siya pabalik para hindi na umiyak.
ang
Kulit talaga. Manang-mana talaga siya sa daddy niya. Sinabihan ko na lang siya na doon siya maglaro sa sand. Buti na lang nakinig.
anyway
Anyway, nakaka-relax talaga dito.
sarap
Sarap magtambay, maglingkod-lingkod at magchika.
yung
Mga bata, enjoy na enjoy din sa pagliligo.
while kami naman ay
Nag-chill-chill at nagtanaw-tanaw sa paligid. Grabe, ang ganda naman talaga dito. Ang sarap ng hangin. Sarap tumambay at magmarites kahit maghapon. Pati si mama ko at yung mga bata, nag-i-enjoy din sila dito. Panay laro sa buhangin, ang kukulit. Buti na lang itong si Boss TJ, hindi na namimilit maligo. Enjoy sa kakalaro kasama mga pinsan niya. Nung huling punta namin dito, hindi pa siya gantong kakulit. Ngayon, panay takbo ng takbo. Singuto na tong bugan si Ginukod. Siyempre, while ga chill-chill, di gid mo ang tagay. Lagid na, uy, may humabol. Late ng konting kuya ko, putski. Basta kaon na ang hisgutan, present gid ni siya permi. Wow, ice cream. Grabe mo dagtilap, Boss TJ, oh. Pero maya-maya lang, nakatulog na din siya. Sino ba naman kasi hindi makatulog dito? Ang sarap naman kasi ng hangin. Nakaka-relax at nakakawala ng stress. Pati itong si Adrian, oh, feel na feel ang paghayang-hayang. Nagdala din kami ng tent, baka sakaling gusto matulog ng mga bata. Lalong-lalo na si TJ. Pero ang itong dalawa, walang planong matulog. Nag-enjoy talaga sila sa kanilang pagliligo. Hoy, ano ba? Bakit naman umakyat?
Wala lang, sinubukan ko lang umakyat baka sakaling mahulog ako sa kanya. Alright.
Ayun, kinantahan na namin si Charvy ng happy birthday. At ako, binigay ko na rin yung gift sa kanya. Sana magustuhan mo dong, Charvy. Happy birthday sa'yo. Tapos, ito naman sila sa labas, oh. Gutom, uy. So, eto, kainan na. So, ito nga pala mga kapamilya namin dito. Mga kapatid ni Mama at mga pinsan namin. Gusto ko talaga yung mga ganitong moment. May occasion, kahit simpleng handaan lang, pero masaya. Kahit hindi bongga, ang importante, nakakabanding mo ang pamilya mo, di ba? Anyway, ito na naman si Boss TJ, oh, na-energize na ulit. Good thing namigay din siya ng mga pag-giveaways ng birthday niya sa mga pinsan niya dito. Nakakatuwa naman. Happy yung mga bata. And then pagkatapos niya namigay, sama siya sa uncle niya papuntang babaw para kukunin yung bisayang manok. Ay, baboy talaga tong batang to. Ayan yung bisayang manok, oh. The best. And then ito nga pala yung pinaka main reason kaya kami pumunta dito is ito talagang sukang tuba. See, ito yung gusto ko. Pure suka. Ang sarap! Sa mga suking silingan day nato, naa na tay suka, pure suka, tag 20 pesos ang lapad. Available sa Gingging Store. Ayan, nakabag na yung mga bisayang manok. Dalawa ito, kay Daddy Mot at kay Topher Ponce din yung isa. Perfect. And then, pinadalhan din kami ni Nanay Biani ng saging. Kapatid ni Mama, salamat Nanay. And of course, meron na din tayong uling available also sa Gingging Store, 20 pesos per plastic bag. And that's all for today. Uwi na kami. God bless us all. Bye!